Bakit hindi dapat maghabol or mag-chase ang lalaki sa babae? Ito, pag nalaman mo bilang lalaki, medyo okay na. Makakapag-focus ka na sa goal at mission mo pag ito nalaman mo. Bakit hindi dapat maghabol ang lalaki sa babae? Ito muna kwento. Nung college ako, normally ang lagi kong nililigawan yung gusto ko. Ang ending, lagi akong rejected or maging kami man, nawawala yung respeto ng babae sa akin dahil kapag gusto mo yung babae, nilalagay mo siya sa pedestal at ikaw yung nasa baba ng babae. So bilang lalaki, dapat ang gugustuhin natin yung mga babaeng may gusto lang sa atin. Hindi yung babaeng gusto natin. Dahil kapag gusto natin sila, nilalagay natin sila sa mas mataas sa atin, tayo nasa baba. Kaya bilang lalaki, wag ka dapat mag-chase. Dapat mag-attract. Paano ka makapag-attract? Ayusin mo yung sarili mo, physical mo, financial mo, emotion mo, kaya mong kontrolin yung emotion mo. At doon mapapansin ka ng babae at magugustuhan ka nila. At yung magkakagusto sa iyong babae, ikaw na ngayon yung mamimili kung sino sa kanila yung okay para sa iyo. Hindi yung babaeng gusto natin. Kaya dapat ayusin natin yung sarili natin to attract women. At eventually, magugustuhan din tayo ng mga babae. Kaya kung ikaw, namumroblema ka, kung wala kang girlfriend ngayon, wala kang chicks ngayon, namumroblema ka, ayusin mo muna yung sarili mo at huwag kang maghabol sa babae dahil mawawala yung respeto nila sa iyo.